Hi mga mamis! Try nyo tong aking recipe, broccoli carrot na may mushroom. Masarap na, masustansya pa, at higit sa lahat, mura pa! Hi! Umaga na naman at papasok na naman sa school ang aking warrior. Nag-iisip na naman ako kung anong kanyang uulamin. Mga mamis, tulad ko rin ba kayo na may mga warrior na anak or may mga sakit na kailangan masustansya yung pagkain? Ito lang yung meron kami sa rep ngayon, yung broccoli, carrot at mushroom. Yan na lang pala yung natitira sa gulay namin. Hindi pa kami nakakabili kasi malayo pa ang sweldo. Uh, sa ngayon, yan muna. Nakakita rin ako ng butter dun sa rep tira. Diyan ko na lang igigisa yung gulay na lulutuin ko. Gagamitan ko lang siya ng bawang sibuyas. Tapos papupulahin ko lang siya. Pagka pumula na siya, dyan ko na lang igigisa yung mga gulay natin. Um, yung ang nagbibideo sa akin, yung anak ko, yung warrior ko, kasi excited daw siya sa kanyang ulam kasi bukod sa bago sa paningin niya, ah, mukha naman daw masustansya at mukha daw magugustuhan niya. Kaya sabi niya, videohan daw namin para pag masarap daw, may mai-share daw kami na recipes na pwedeng pagkain din ng kapwa warrior niya na masustansya. Kaya sabi niya, siya na lang daw ang magbibideo habang ako ay nagluluto kasi sabi ko, hindi na ako makakapag-video kasi nga nagluluto ako, paano pa ako makakapag-video? Kaya siya talaga ang nag-volunteer na mag-video habang nagluluto ako. At alam nyo ba guys, siya rin ang nagtuturo sa akin kung paano mag-voice over, kung ano ang mga gagawin. Sobrang swerte ko sa kanya kasi ano, tinuturuan niya ako. Ako pa yung nanay, siya yung anak, siya pa yung marunong magturo sa akin ng mga video-videos na yan. Akala niya siguro madali. <laughs> Anyway, balik tayo sa ating gulay. Igigisa ko lang siya ng ganyan. Ginisa ko lang siya ng ganyan guys. Nakita niyo kung paano yung pagluluto. Hinahalo-halo ko lang siya para mamaya-maya, lalagyan ko na siya ng mga pampalasa sa gulay. Tulad ng naglalagay rin ako ng konting magic sarap para syempre may lasa naman ng konti. Nakakaawa rin naman yung bata pag papakainin mo siya ng walang lasa. Konting asin, konting paminta para medyo may lasa ng konti.
Alam nyo guys, naglalagay rin ba kayo ng ano, oyster sauce? Sa tingin ko, pag nag-add ako ng konting oyster sauce, magkakaroon siya ng dagdag sarap sa gulay. Yung parang maka-, maaakit ka ba na kainin siya. Tapos, hinalo-halo ko lang siya para yung lasa niya eh pumunta sa lahat ng gulay na niluluto ko. Tapos, nung alam kong ano na siya, yan, ganyan, nahalo ko na yung mga lasa niya, mag-a-add ako ng konting water para sure ako na bubulak, mabubulakan lahat yung gulay at lutong-luto para pag kinain ng warrior ko, eh, lutong-luto siya. Kinukulit na ako ng anak ko dyan kasi gusto na daw niyang kainin at mukha daw talagang masarap na. Sabi ko, habang naghihintay ka, mag-prepare ka ng pagkain mo sa lamesa kasi af-, pagkatapos mo doon, sakto, luto na din tong gulay at pwede mo na din itong kainin. At ito na rin yung babaunin niya guys sa baon. Umagahan na niya at baon pa niya sa tanghali.
Papartiran ko na lang siya ng pritong isda para sa tanghalian niya. O guys, o kanina pa yung naghihintay dyan sa table kasi siya daw talaga ay nagugutom na. Guys, tignan nyo, ang laki na ng ipinagbago ng katawan niya.
Buti guys, kahit anong pagkain or gulay ang ihain ko sa kanya, kinakain niya. May time din na wala siyang ganang pagkain, lalo na pag galing sa chemo. Ay nako, hirap mo talagang pakainin yan, kaya pag, pero pag napakain mo naman, ayan, ganyan na katawan niya. Pasalamat nga ako guys at tumaba na siya eh. Hindi katulad dati na parang hindi niya nakakayanin yung katawan niya sa payat. Wow, natutuwa ako sa kanya kasi yung simpleng bagay na niluto mo sa kanya, sobra niya talaga na-appreciate. Papasalamat siya talaga guys. At syempre, pasalamat din ako kay Lord kasi yung mga gantong simple lang, naa-appreciate niya. Hindi siya katulad ng ibang bata na pipilitin mo talagang kumain. Siya, siya kasi guys, basta sinabi mong para sa'yo yan, para mabilis kang gumaling, kainin mo yan, go siya guys. Hindi niya yan hihindian. Kaya mga mamis, kung meron kayong mai-share na masustansya at murang pagkain or ulam na pwede kong lutuin para sa kanya,
Paki-comment na lang po ng inyong recipes para maipatikim ko po sa kanya. Mga guys, mga mamis, paki-like, shares, and subscribes po ng aming mini vlog. Thank you for watching. Bye-bye!